Ayan oh.
Mahina na yung apoy, Rock.
Anong tuyo yan?
Wala.
Sa labas.
Ayan guys, oh, ang sarap ng tuyo guys. Oh, ano to? Lupoy sa Bisaya guys. Kung ano.
Ulam namin, pula naman na isda.
Ano?
Pulo. Uy, pag nag-asawa, magayon.
Alam, makikita nyo yung aking kanin, may dukot siya guys kasi hindi ko talaga tinatapon ang dukot guys. <laughs> Ayan, nag-prepare kasi ako kaya medyo yung ano yung kutsara nabutang dito sa lamesa guys. So mga una ta guys na ako diri kaling oh. Ah, hindi unsay tawag sa Bisaya? Bulad. Ngit-ngit man ayan oh, natay buwad nga lupoy, which is lupoy siya guys. Yan natay ka ng suka nga sawsawan, lami ni siya isawsaw sa suka guys. Nana ba? Hmm, nana. Nana tayo sinabawan nga iso yan guys. Kain na tayo guys. Mangaon tayo, mangaon tayo guys. Hmm. Lami kay sa sabaw.
Kulang ito.
Kaon na. Ang atong tuyo o kaling, sa Bisaya, kaling. Hmm. Lami. Lami ano siya guys. Ito yung atong panibagong vlog sa araw to guys ha. Ayan, nakapag-vlog tayo guys. Kaon ang atong <laughs> vlog guys. <laughs> Pasensya na mag kong video guys ha. Hmm. Lamian siya guys, ang sabaw. Gra Grabe ang sabaw guys. Mm-mm. Lami kay siya guys. Basta basta presko pa nga isda or basta presko pa na isda or fresh talaga guys. Lami ang kay sabaw guys. Lami kay kuan. Atong tirada ni sabawang gid guys basta fresh pang isda. Nana. Nana ba siya ba? Hmm. Grabe lami. Hmm. Yung atong sili. Lami. Guys, kaon na. Hmm. Kali ay yung ano, tuyo, bulad. Sa Bisaya. Lupoy ang tawag lang eh. Lupoy yung ganang gagmay nga isda guys. Pero oh. Mm. Lupoy. Yan, tinawa nga isda. Mm. Diba? Mian. Ang nagluto na ni guys ang akong bayaw. Lamian po siya muluto. Mm.
Lami. Magkinamot unta ko kaya lang kaya lang init ang kuan ang kuan ba? Ang ang sabaw. Hmm. Lami. Ayan guys, kini ang kaon nga kuan giba lami kay guys. Mao ni atong kaon nga lamian siya guys. Higop sabaw, bahog kanon, lami kay napay paboritong sili aw. Suabe kay lami kay atong kaon guys. Hmm. Ngana ba? Ang buwad guys, lami ang kayo ang buwad guys. Lupoy nga buwad guys. Hmm. Tabang siya guys. Tama lang gid ang iyang timpla guys, dili parat. Tama lang gid ang iyang timpla guys. <clears throat> Nabali na akong tingog guys. <laughs> Tama ra kay yung timpla guys. Ang buwad grabe lami ah, guys, and tama lang gid talaga dili siya parat. Hmm, lami, lami kayo. Hmm. Unya ang atong isda nga labas kayo nga presko kay guys. Oh, grabe. Lami ka siya. Hmm. Hmm. Lami siya guys. Ato ni dali kaon guys kay syempre maglikay ta sa mga masasamang espiritu na mahagip sa atong video. Hmm. Ah, lami. Hmm. Lami. Thank you for watching guys and see you on my next video. Bye bye. God bless us all.
Hmm.